Morning. Good morning. Good morning. Basta sa lahat. May luto. May mga ulam pa kami rito tira eh. Sinigang pa. Pansit. Ay ko. Ito nilaga. Tirang ulam pa to eh. Oh. Kaya hindi na magluluto ng ulam. Tapos yung tira namin kahapon, kumain kami sa labas. Pwede na to. Para hindi na magluto ng ulam. Sasaing na lang. All goods. Pangit ng weather sa labas eh. Makulimlim oh. Ayan. May mga dahon na tong ano. Chestnut. Ah. Spring na spring na talaga siya. All goods. Ganda na ng kapaligiran oh. Puro green na yan sa mga susunod na araw pa. Hanggang dun yan. Back to reality na naman ah. Tapos na naman kasi ang day off bukas. Next week ulit ang day off. Ah. Yan talaga ang buhay. Eh. Pag abroad. All goods. All goods. Labas ka, mama! Tulog pa ang kasama ko. Ay, hindi pala. Gising na. <laughs> Sleep na tayo sa favorite spot. Buksan na natin to para.
Ah, sige.
Para lumiwanag ang kwarto natin. Kaya di na tayo magbukas ng ilaw. O, di ba? Kulay green na green na siya, oh. Susunod dyan, mas mga green pa yung mga puno dito. Ito, itong katabing puno natin, chestnut to.
Chestnut ba yan?
Ah, pero mapait yung pagka-chestnut niya, hindi yung katulad ng chestnut na sa Pilipinas.
Dadami ang squirrel dyan pagka namunga na yan.
Maraming square dito, kalat lang kaso madalang mo makita.
Oo.
Ayan oh. Ganda nga tignan eh. Malamig ba ngayon? Sobra. Silipin nga natin. Sakto lang yung lamig niya. Hindi siya ganun kalamig. Mild lang yung lamig. Hangin ah. Sarap ng hangin. Oh, yan oh, mahangin.
Ayun ba yung sinasabi mong aso na bumungad sa'yo?
Puti?
Oo.
Oo.
Ayun oh, kasama niya yung asa, yung ah.
Mataba?
Siya yun. Ano yun? Alaga niya.
Kinabahan ako eh. Grabe pagsalubong sa akin eh.
Ano yan? Ah, sila yung nagme-maintain ng kalinisan dito sa ano, sa paligid.
Oo.
Ayun oh. Hindi kita eh. Ayun sila. Maliit na maliit. Ayun oh. All goods. Ayun sila. Ayun. Tuwing umaga yan, nandito. Ang lawak kaya ng nililinisan nila.
Hindi naman niya sila binabantayan kasi.
Hindi. Basta malinis yan.
Kaya, oo.
Ang ingay ng washing. Toge. Ang galing. Pwede na oh. Sobra to sa 3 days, no? So, tatanggalin mo to. Natuyuan pati. Natuyuan. Ingay ng washing, oh. Ay! Kala mo, eroplano eh. Baon ko. Eh, tuyo na to. Sawak.
Dito? May tubig pa.
Ah. Nilinisan. Hindi ka pa tapos sa toge mo? Ayan na.
Hindi ko na nalinis masyado. Okay na.
Okay na yan. Nagpatubo kasi si Brown Lady ng toge. Para hindi na kami bumibili. Ah.
Ilang araw to, M? Ah, 4 days, no?
4 days na yun.
Yan, pang 4 days na siya. Pero pwede na, di ba? Pwede yan sa ginisa, ginisang toge, ganun. All goods. Mamaya pa kasi pasok niya. Naglalaba pa siya. Ano? Tinasama, tinatrangkaso siya. Sinisipon pala. Ni-video niya. I-video mo. Binibidyo siya ng binibidyo.
Huwag mo kong videoin.
<laughs> Huwag mo siyang i-video, he? Ano? All goods. Toge. Ah, ang dali lang gumawa ng toge. Yeah. Ilagay nyo lang siya sa ano, sa lagayan. Hintayin nyo lang siyang tumubo ng ilang araw. Pwede na, o may toge na kayo. All goods. Diba? All goods. Pwede na yan. Spin. Okay.